Earth signs, tignan natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Para po ito kay Taurus, Virgo, and Capricorn. Tignan natin. Earth signs. Ano yung mga posibleng maganap para sa iyo ngayong araw na ito? We have, ayan po. So, maraming naa-attract sa inyo dito. Actually, yung iba po sa inyo, no, could be, ano, um, maraming naa-attract sa inyo physically. Okay? Mm-mm. Tignan natin, ano pa yung mensahe. Confirm natin. Ano ba yan? Ano tong too late na ito? Okay. Tignan natin. Spirit guide, ano po yung too late energy na to? Para ngayong araw. So, yung iba sa inyo, could be late kayo sa school, late kayo uh, sa trabaho. You are behind, di ba? Something. Tignan natin. Okay, we have careless. O, yung iba nga sa inyo could be late kayo. Oo, either ano ba, nasiraan ng sasakyan or yung sinakyan po ninyo, nag-commute yung iba sa inyo, nagkaroon ng aberya ngayon. So, agahan nyo po yung pag-alis, no? Agahan nyo yung pagpasok para hindi kayo, kahit sabihin natin, magkaroon man ng, ng aberya, ay makakaabot pa rin po kayo sa tamang oras doon po sa inyong pupuntahan. Kasi pwedeng meron dito for interview yung iba sa inyo. So, diba, ang pangit naman kung um, malilate ka agad kayo. Interview pa lang, late na kayo. Baka di na kayo tanggapin yan. Tapos, yung iba naman po, meron dito, pwedeng late kayong susunduin. Kasi nga, nagkaroon ng issue yung sasakyan. Mm-mm. Tingnan natin. Ano pa yung mensahe pagdating naman po dito sa sex addiction. Let's see. Ano naman po yung sex addiction na ito, spirit guide? Meron dito pwedeng hindi ka makalimutan. Or sobrang namimiss ka na. Namimiss na yung intimacy ninyo together. We have move in silence. Okay, mag-ingat po kayo. Kasi, Taurus, Virgo, Capricorn, maaaring may tao dito na bina-blackmail po kayo. Nakalag kasi naka, yung moves in silence natin, nakabaliktad siya, eh, naka-reverse siya. So, meron dito nag-iingay. Or, could be an ex, or kung sino man po ito, parang pinapakalat niya, no, na, o, oh, nakuha ka niya, ganun.
Pwede rin, may pinapakalat na video, na picture mo. So, mag-iingat po kayo. Parang may nananalbahe kasi sa inyo dito. Yan yung energy na pinapakita ngayon. Mm-mm. Tignan natin. Or meron talaga ditong tao na hindi ka naman tinetreat ng taong to, pero pinapaalam niya talaga sa'yo na namimiss ka niya or namimiss niya yung ginagawa ninyo for some of you. Tignan natin yung Queen Bee energy. Okay, we have Forcer. So, you do not, pero nakabaliktad kasi siya, you do not force things. Kung para sa'yo talaga, alam mo na para sa'yo. Okay, lumalapit siya sa'yo. Marami kang na-attract dito. Marami kang namamanifest, mamamanifest ngayong araw na hindi mo po kailangan pilitin. Pwedeng inisip mo lang, pwedeng nga yung iba sa inyo, hindi man kayo nagre-request towards sa isang tao, pero, di ba, pag lumapit sa'yo yung tao na yon, uh, tinatanong kung ano yung kailangan mo. Mm-mm. Tignan natin. Okay. So, alam mo yung parang may mga favors, di ba, nahihingin mo pa lang dapat, pero binibigay na kaagad sa'yo ng kusa. Dumarating kaagad. Check natin pagdating sa bahay. Energy sa bahay. Energy po sa bahay ni Taurus, Virgo, and Capricorn Spirit Guide. We have Four of Wands. We have Ten of Cups. So, parang meron ditong salo-salo, merong celebration sa bahay. Ayan pa, so pwedeng mga busy yung mga tao sa paligid mo. Busy yung parents mo, ganyan. Pwede kasi na mayroong papauwi na kamag-anak. Ayan pa, parang nagpe-prepare talaga sila. They, they are very excited kung sino man po itong pauwi. Sino man itong parating sa bahay. Sino man yung bibisita. Okay naman, masaya naman po yung mga pag-uusap. Wala naman ako nakikita ditong mga issues. Or kung may mga issues man sa bahay ngayon, uh, parang pag nag-usap kayo, or hindi pala pinag-uusapan yung mga issues. Okay? Yan, may issue, pero pag nag-uusap kayo ng family mo, puro masasaya lang naman yung pinag-uusapan po ninyo. Hindi, hindi pa binabrought up yung ano, yung topic na yun. Sa career naman, career or business. Energy, we have Six of Wands. And we have Eight of Pentacles. Sobrang ganda ng career ninyo ngayon, ha? Ayan po, oh. Super happy talaga kayo. You're very satisfied. Meron tayong Six of Wands, meron tayong Eight of Pentacles. So, tuloy-tuloy po ang inyong trabaho. Tuloy-tuloy yung, ayan, sabihin natin, para kasing ano eh, ano ba? Tuloy-tuloy yung pagtitiwala sa'yo. Mm-mm. But we have too late energy here, ha. Ayun yun eh. Kaya agahan nyo po kasi pwedeng may mga tao dito na umaasa talaga sa inyo. No, baka may mga ka-teammates kayo dito. Parang kayo lang ba yung inaasahan, ganun. So we have also Nine of Pentacles. So lahat naman ng sacrifices mo dito pagdating sa trabaho, lahat ng ginagawa mo, sa business man yan, is yan po ay masusuklian. Napakaganda. Nine of Pentacles. This is luxury. So mabibili mo yung mga gusto mo. So we have nga Nine of Pentacles, ano. So kung meron man kayo mga kailangan bilhin, kailangan i-provide pagdating dito sa mga pangangailangan ninyo, pagdating sa trabaho, or kahit saan man. Kung ano man tong, uh, gusto ninyong i-provide para sa inyong sarili, sa inyong family, mabibili nyo po yan because of your work. Meron din kasi pinapakita ditong salary increase. Kung hindi man siya promotion, for some of you, salary increase, happy na kayo doon. Yung iba naman kasi sa inyo, di kayo nag-aim ng ano eh, ng promotion. Bakit? Kasi pag na-promote kayo, di ba mas marami kayong gagawin. Kaya yung iba sa inyo, parang kahit konting salary increase lang, okay na po yun para sa inyo. Pero mas more pa yung ibibigay sa inyo ni universe dyan dahil din sa sipag dedikasyon ninyo. Punta naman tayo sa kaperahan. We have Ace of Swords, King of Pentacles. Ayan naman yung energy pagdating sa iyong um, kaperahan. Ayan. And we have Six of Swords. Parang may nag-i-invite sa'yo dito. Yun yung nakikita ko eh. Mm. Yung ano na to ha, yung energy na to, pwedeng ito yon. For some of you. Meron kayong ka-deal dito na ito lang yung gusto sa inyo. Mag-ingat po kayo. Yung tao kasi na to, alam mo yung meron po ano sa iba sa inyo, ano, Taurus, Virgo, Capricorn. Parang tingin kasi sa'yo ng taong to, pwede kang bayaran. Pwede kang mabili. Sorry for the word ha, pero yun kasi yung pinapakita rito. Kaya it's up to you, ano ba? Gagamitin mo ba yung isip mo? Or uh, ano ba? Ay iwas ka na ba sa taong to? Or papatulan mo siya because may nabe-benefit ka rin sa kanya? Three of Pentacles. Ayun, yung iba kasi sa inyo, pwedeng matindi rin yung pangangailangan. Kaya, tinitake advantage nyo rin yung uh, kagustuhan, yung, uh, sabi natin, yung mayroon ka. Mm-mm. So, yun lang yung pinapakita dito pagdating sa kaperahan mo. Pwedeng baliktad naman, no? Kung kayo naman yung may pera dito, baka yung tao, no? Na, yes, nasa-satisfy nga kayo physically, pero may kapalit naman pala.
Ayun lang yung pinapakita pagdating sa pera, ha. I, I know, na, la, hindi naman lahat sa inyo ay gumagawa ng ganyan or yan yung pinipiling direksyon. Pero ayun lang yung pinapakita. So, try nyo na lang tignan yung inyong other signs. Tignan natin pagdating sa pag-ibig. Energy ng pag-ibig mo ngayon. Energy ng love life spirit guide ni Earth signs. So, we have trust. Okay. So, it's either no, sobrang confident mo sa person mo, pinagkakatiwalaan mo talaga siya. Tignan natin. Energy po ng love life ni Earth signs. So, we have Queen of Wands, the Devil. We have Four of Cups. Okay. Sobrang tiwala nyo nga sa person nyo na meron na kayong mga naririnig na mga, uh, mga kwento about sa kanya, pero hindi po kayo naniniwala. Gusto mo kasi person mo mismo yung umamin sa'yo. Ayan, hanggat hindi nang, hanggat hindi sa bibig ng person mo nanggagaling yung, yung confirmation, hindi ka maniniwala. Which is okay lang din naman, ano. At okay yun. Ibig sabihin nga, ayun, yung trust mo talaga sa person mo is mataas. Which is, sabihin natin kung hindi man totoo yung mga pinapakalat na yan na chismis about sa person mo or paninira sa person mo, edi hindi maapektuhan yung relasyon ninyo. Pero tignan natin, meron ba talagang basihan yung mga sinasabi sa'yo? Or baka naman nga sinisira lang talaga yung relationship ninyo. We have Two of Swords. Actually, nagdadalawang isip na din yung iba sa inyo. Hinihintay nyo lang din talaga na magsabi yung person nyo. Some of you, you have evidences na. Ayan, sa ginagawa ng person mo. Yung iba din sa inyo, wala man kayong evidences, nababother po kayo, kaya napapaginipan ninyo. So, yes, affected na yung iba sa inyo. And for some of you, yung family nyo din, naapektuhan na. Kung wala naman kayong anak nito, sabi natin yung family mo, nanay, tatay mo, mga kapatid mo, kasi baka ka-close yan ng person mo, naapektuhan na din po sila dito. Tignan natin ano yung advice sa'yo ngayong araw. Gateway, gateway of awareness. Enter the gateway of awareness to uncover new spiritual insights. Okay, so ayun nga po, ano, need yung maging aware. Need nyo pong mag-research. Need nyong may malaman. Kaya, ayan, kung nagdadalawang isip na kayo, hanap po talaga kayo ng evidence. Ibibigay po yan sa inyo. For some of you, yung panaginip ninyo, yun na yung confirmation na hinihingi po ninyo.
Mm-mm. So, ayan po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.